Pagbabawalan na po ang mga transport network company na ipasagot sa kanilang mga driver ang diskwento sa pasahe ng mga merong kapansanan, nakatatanda at estudyante. Ayon kay Attorney Teofilo Guadiz the third, Chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, maglalabas sila ng memorandum kung saan aatasan yung mga transport network company na yan at mga operator o may-ari na sasakyan na sumagot sa nasabing diskwento. Ito'y inanunsyo po sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services na ipinatawag po ni Senator Raffy Tulfo. Ayon kay Guadiz, sa pagdinig po ng L T F R B na isinagawa batay po sa direktiba ni Tulfo, nabatid na may mga T N C na sumasagot ng forty percent na discount sa pamasahe at sixty percent ang sagot ng operator. Habang meron din pong twenty percent lang ang sagot ng T N C at operator ang, uh, ang uh, may sagot ng eighty percent. Dulot po nito, ilang driver ng T N C ang sumasagot sa diskwento ang nagrereklamo kaya naman